Magluto ta ani akong gihimo nga torta or meatball. So nag-init na pud ko og kawali, tapos gamitan nako ni ang kaning mantika nga ginamit. Yan. Gamay lang, mga kalola. Yan. Imbento na naman ako, mga kalola. Ang akong gihimo nga meatball nahimo og torta kani siya, hation nako ni siya. Ang kahati ani akong butangan og sauce. So mao na ni, mga kalola. Magsugod na ko. So maglagay ako ng bawang. Yan, bawang, mga kalola, kay pangpabango. Sunod nato, mga kalola, ang sibuyas. Nagtutuyok naman akong kalaha, mga kalola. Yan. Pagkasunod, mga kalola, ang gihimo nako nga torta or meatball, ato ni siyang hation. Ang uban butangan og sauce. Yan, doseng piraso. Tapos yung natira yan, pwede yan baon-baon bukas. So, ito na yung mga kalola. Kunti lang gawin kong may sauce. Ang aking, ang akong kuan, nag-ikot-ikot na. Pagkahuman, maglagay ako ng suka, konti. Vinegar. Pagkatapos sa suka, maglagay ako ng toyo or silver swan.
Pagkatapos niyan, lagyan ako ng konting asin. Tapos, magic sarap. Paborito ko talaga ang magic sarap. Kung wala akong magic sarap, may bitsin naman ako, pwede rin bitsin. Tapos maglagay ako nito konti. Kunti daw, pero nadamihan na. So, ayan yung mga kalola. Tapos, maglagay ako konti ng brown sugar. Ayan. Nakalimutan ko pala ang tubig. Lagyan na ako ng tubig.